Alam mo ba, ang taong iyakin, madaling lumuha sa mga bagay-bagay. Ang pagluha ng tao ay hindi isang kahinaan, kundi isang paraan ito ng kanyang paglabas sa kanyang emosyon. Kahit madalas siyang umiiyak, hindi ibig sabihin na mahina siyang tao. Ang pagluha ay pagiging tapat sa kanyang damdamin. Ang pag-iyak ay hindi sagabal sa kanyang kaligayahan, kundi isang paraan upang mabawasan ang bigat na nararamdaman. At sa bawat pag-agos ng luha, nagiging malinis ang puso't kaluluwa. Ang taong madalas umiiyak ay may mga pusong maramdamin at nagmamahal ng buo at tapat. At sa tuwing umiiyak siya, binubuksan ang kanyang sarili sa pagkakataon na maging mas matapang at mapanuri. Ang pag-iyak ay hindi kahinaan, kundi isang paraan ng pagpalakas ng loob para harapin ang mga pagsubok.